Okay, magtitimpla na tayo ng ating ginataan na isda. Lagyan muna natin ito. Tapos ito, lagyan natin ito dito. Lagyan natin ng duyaw, turmeric yung ating ginataan. Ganito ako magtimpla dito mga idol kung magluluto nito. Yung ating stone fish. Yan, lagyan natin ng luya. May konting bawang. Lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng dahon rin ng duyaw. At lagyan rin natin ito ng tanglad. Tapos lalagyan na natin yung ating ano dito. Ito na yung ating pinanaan ng mga stone fish. Lagyan natin dito. Tapos yung ating mga isda dito, kailangan sa taas siya para hindi siya para hindi siya malata kung sa ilalim po yan siya eh. Kailangan ipauna natin yung matitigas. Ito yung ating danggit. Lagyan natin ng danggit. Ito yung iba na danggit natin, lalagyan natin rin dito sa taas. Yan. Lagyan natin ng asin. Lagyan na rin natin ng bitsin. Tapos yung huli, ito na yung ating gata. Yan, paksiw po ito sa gata, oh. Yan. Yan na siya. Pwede na natin ito lutuin. Tapos, dari meron din tayo ditong kikilawin. Yung, ito yung ating kikilawin. Magkikilaw po tayo ng konti. Yan. Okay na.
Mga una ta. Dito ako kinilaw, oh, nadanggit. Dahil sa dito pinaksiw sa duyaw. Dari mga idol. Oh. <clears throat> Gwapo ini na sudan, ginataan na stone fish. Meron tayo ditong kasag sa pitolamin. Taw-taw dumam magkaon, mudayag na sab ako sa bundok. Kay magtanom na sab ako dito. Taba mga idol. Kinilaw danggit. Lami ang kinilaw danggit kay tamis ay pa.